Hello! So, uh, I'm making this video to raise an awareness sa nangyari sa akin kanina sa Butuan Airport. So, around five o'clock A M, nag-check-in kami and uh, while in the counter, uh, so nagkaroon kami ng excess baggage, so we have to uh, pay and then nasa kanila yung passport namin kasi nga magbibigyan na kami ng boarding pass. So, it took like maybe like ten minutes na ginagawa nila yung boarding pass namin. And then, nung pagbibigay sa akin ng passport ko and ng boarding pass, wala pang, napakalapit lang. Dahil nga doon sa nababasa ko sa Facebook na mayroong punit-punit ang, ang passport nila, chinek ko maigi yung passport ko kasi alam ko na walang punit yon. Pagkakita ko, may punit. Binigay ko sa kanila ng maayos, pagkatanggap ko, uh, may punit. Tumakbo agad ako. Wala, wala, sobrang lapit lang. Wala pang, wala pang one meter yung distance. And uh, sinabi ko, "What happened to my passport?" Sabi ko gano'n sa kanila, "Anong nangyari? Lilipad pa ako uh, internationally." Sabi ko gano'n, uh, "Anong ginawa niyo sa passport ko? Binigay ko sa inyo ng maayos ang passport ko." Kako sa kanila gano'n. And then sabi nila sa akin, "No, uh, ma'am, uh, wala po kaming alam dyan. Uh, uh, maayos po, maayos, wala po kaming alam dyan." Sabi gano'n sa akin, nagmamalinis sila. Sabi ko, "Huwag kayong magsinungaling. Binigay ko sa inyo na maayos to." Ako gano'n sa kanila. So, ayun, binigay, hinawakan nila yung passport ko. Tinanong nila sa manager ko anong pwede nilang gawin. Sabi ko kasi, "Makakalipad ba ako kung ganito ang nangyari sa passport ko?" Tapos ang sabi sa akin, um, yes ma'am, makakalipad kayo. Uh, wala naman pong issue itong nangyari." Ang pulis nasa likod ko, airport police nasa likod ko. And then, wala silang ginawa whatsoever. Bin- nagmamasid lang sila. So, lumipad na kami. Uh, bago kami lumipad ng around uh, six forty, six twenty, nag-email ako sa P A L. And uh, nag-email na din ako together with the uh, D F A and consular, passport consular. And uh, uh, kasama na din sa email ang Philippine Embassy Doha, Qatar. Dun sa case ko, kung ano ang pwede nilang ma-advise sa akin. So, uh, six forty lumipad kami. Pagdating namin dito sa Manila, um, uh, hindi ako mapalagay. Sabi ko, hindi ko pwedeng lalabas ako ng airport na hindi ko makausap ang aviation uh, manager kung anong dapat kong gawin dito. So, lumapit ako sa P A L. Pagdating ko sa P A L Airlines uh, staff, nagulat sila, "Ah, tampered na tong, ay, uh, uh, tampered na tong passport niyo, ma'am." Sabi ko, "Alam ko tampered na nga eh. Anong, bakit ako hinayaan na ganun ang ginawa sa akin sa Butuan?" At uh, pumayag sila, sabi nila na uh, wala daw issue to. So, uh, in-escalate nila ako sa taas, sa flight control office, at sinabi nila, tinanong nila kung anong nangyari. So, of course, kinuwento ko na naman. And then, ang sabi nila sa akin is, uh, nagtaka sila sa Butuan, bakit lumipad ako ng walang incident report. Sabi ko, "Ma'am, baka naman po pwedeng bigyan niyo ako ng anything na papel na mapag, mapagpapatunay na malinis ako at uh, itong nangyari na to is kasalanan ng uh, check-in counter." Sabi sa akin, "Dapat ma'am, sa Butuan pa lang ginawa na yon." So note, hindi ginawa ng Butuan Airport yun. Hindi nila ginawa yung case ko. Hinayaan lang ako ng airport police na magkaroon ng ganong issue. And then, uh, thank God, at uh, nagkaroon, uh, nag-email agad ako. So may timestamp ako sa nangyari. And uh, sabi nila sa akin dito is hope for the best na hindi naman siya maging issue. And uh, hayaan ako sa immigration na lumipad dahil total meron naman akong resident I D. So, ngayon, ang masasabi ko lang dito sa nangyari sa akin is yung nababasa natin sa Facebook, totoo pala yon. And nakasama ako doon sa modus na yon. Hindi ko alam bakit, uh, talaga namang ako pa yung na-timingan na nangyari sa akin to. Sana tumigil na itong ganitong klaseng uh, modus. And uh, sana uh, maayos to ng uh, government natin dahil uh, hassle tong ginagawa nila, pagpapahirap to. Tinatakot niyo yung mga tao na magbakasyon dito dahil tinatakot niyo paano sila makalabas ng Pilipinas pag may uh, hiwa na yung kanilang passport. I hope na makalabas tong uh, issue ko at uh, uh, magawan to ng paraan ng mga taong uh, ng kinauukulan. So, yun lang.